Balita naman sa lalawigan, mga kapatid, nalubog sa baha ang mga pananim sa bukiran sa San Jose, Occidental, Mindoro. Dahil pa rin yan sa walang patid na pag-ulan itong weekend. Mabilis na tumaas ang tubig sa ilog sa bayan. Pangamba ng mga residente, baka mawala na naman daw ng supply ng kuryente sa nasabing lugar. Malalakas na alon naman ang humampas sa mga barong-barong na kabahayan sa Antique. Wasak at tinangay ang ilang gawang bahay o mga bahay na gawa sa kahoy at yero. Ayon sa Disaster Risk Reduction and Management Office ng Antique, isang nasawi sa Barangay Dumrog, Pandan. Nasa evacuation center naman ang biktima pero bumalik pa rin sa kanilang bahay para kukuhanin ang mga alagang kalabaw. Sa tala ng lokal na pamahalaan, 14 na munisipalidad ang apektado ng baha dulot pa rin ng malakas na ulan simula pa noong Huwebes. Halos 4,000 pamilya naman o katumbas ng higit 13,000 residente ang inilikas.
Maganda umaga rin kay Tita Tess de los Reyes. Ma'am, ganda umaga po. At kay Ma'am Dolly Salcedo, maraming salamat ha.
Morning! Good morning!
At kay Ginoong Jeff Oreta, thank you very much po. Ang sarap. Samantala po sa ilang pang mga nagbabagang balita, naka-high alert ngayon ang AFP Visayas Command dahil na po sa patuloy na pag-aalboruto po ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Nakahanda raw ang militar na magkaroon po ng pagpapakalat ng mga tauhan para nga po ito umagapay sa mga lokal na pamahalaan. Nagbabala po naman ang PHIVOLCS na posibleng itaas na sa Alert Level 3 ang bulkan. Kapag nagkagayon, malaki po ang tsansa ng pagputok nito at kailangan daw pong ilikas ang mga residente sa 6-kilometer radius. Sa report ng PHIVOLCS, nanatili pa rin sa halos 11,000 tonelada po ang ibinubugang sulfur dioxide o asupre ng bulkan, habang 13 naman ang naitalang pagyanig sa nakalipas na magdamag. Sa ngayon po ay nasa alert level 2 pa rin ang bulkan at inilikas na ang mga nakatira sa 4-kilometer radius permanent danger zone.
Patay ang isang bangkero matapos mahulog sa bangka sa Panglao, Bohol. Ayon sa mga otoridad, sakay ng bangkang nag-island hopping ang bangkero nang biglang lumakas ang alon. Agad namang hinanap ang bangkero pero patay na nang matagpuan ito. Bukod po dyan, may tatlong bangkang tumaob sa parehong dagat dahil pa rin sa lakas ng alon. Ang mga bangkang yan papauwi na sana sa Panglao mainland matapos mag-island hopping. Nasa 20 turistang sakay ng mga bangka ang nasagip, kabilang dyan ang 9 na Korean national. Wala namang nasugatan sa lahat ng nailigtas. Dahil sa mga insidente, sinuspindi na muna ang mga biyahe ng mga fishing vessel at iba pang maliliit na bangka.
Samantala po naman, sa oras na 6:51 in the morning, good morning, Jaris Bondoc ng The Philippine Star. Nahuli na po ang suspect sa pagpatay po sa 8 taong gulang na bata na nadiskubreng nakasako sa Taytay, Rizal.
Mabuhay ka.
Ang suspect kapitbahay lang pala ng bata at kaibigan pa ng ama ng biktima. Natimbog ang suspect matapos nga po ang ginawang manhunt operation. At ayon sa mga pulis, Miyerkules pa ho nawawala ang biktimang si Kylie K. Barun. Pero natagpuan din daw kalaunan na nakasilid nga sa sako sa Barangay Santa Ana noong pong Huwebes ng hating gabi. At ayon po sa otopsiya, ginahasa at saka sinakal hanggang sa mapatay ang bata. Tumanggi ho namang magbigay po ng pahayag ang suspect. Inihahanda na ang patong-patong na kaso laban sa suspect na ngayon nga po'y ihaharap daw sa media ngayong araw.
Sa barilan, napatay ang isang holdupper na sumalakay sa isang dental clinic sa Malolos, Bulacan. Dead on the spot ang suspect matapos makipagbarilan sa mga pulis kagabi. Hinabol ng mga pulis ang lalaki at kasama nitong rider matapos isumbong dahil nga sa pangho-hold up. Pumasok ang dalawa sa nasabing dental clinic kung saan natangay nila ang mga mamahaling gadget, bag at cash ng mga biktima. Tinutugis pa ng mga pulis ang nakatakas na kasabwat ng holdupper.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.